Yun mga boss, mabilisan lang ito. Gawan lang natin ang paraan. Dito kasi sa switch niya, mga nabasag na yung lock. Ayan. Okay. Para ito dito sa pick up na Foton. Okay. So nabasag na yan. Ayan, oh. Basag na yung pinaka-lock niya. Ito yung ganito. Ayan. So ngayon, nagana pa naman yung switch niya. Ayos pa yan. Ang siste lang, hindi na nila mapindot ng makontrol at gawa ng may play na yung ating switch. So ang ginawa ko dyan, nilagay ko muna itong cover, pero wala na yung switch. Okay? So ngayon, buti na lang at dun sa unahan, ayan, binutasan ko na siya. Kasi laki lang nung kawad. So binutas ko na yan, dulo-dulo. Yan. Tapos ang ginawa ko dyan, pag ganito. Gawin nyo lang ng ganito. Yan. Ganyan ang gagawin natin dyan. Ganyan ang ginawa ko, boss. Yan. Yan, nakita nyo yan. So ngayon, ang gagawin ko dyan, itong mga switch na ito, yung butas kasi niyan, lampasan. Yan. Susuot ko na yan dun. Okay? So ayan. Ilulusot ko na muna mga boss. So ayan boss, hinugot ko muna ulit siya gawa ng hindi ko maipasok yung kawad na ginawa ko. Ito yun. Kasi nga ay tumutukod dito sa plastic na to. So pagka sinuksok nyo yun at hindi lumalampas dun sa mga switch, magtabas lang kayo ng plastic. So palalimin nyo na. Ayan. Okay, subukan ko ulit ipasok. Ayan. Tinabasan ko na yan. Okay, so ayun. So ayan mga boss, nailampas ko na yung kawad niya. Ayan. Lampasan niya doon sa butas nitong ating switch. Okay. Ayan, lampasan yan. So ngayon, naisi-switch na natin ng ayos. Ayan. Okay. Ayan. Maganda na ang switch niyan. So dito, kung sakali mang mabasag to, ganun lang din ang gagawin ko dyan. Ayan, o. Kailangan mga boss, pantayan lang yung kawad natin dun. Ayan. Kasi isasalpak pa natin yan doon sa panel eh. Pagka kasi mahaba yun, tutukod naman siya dun sa panel. Hindi natin mailalak siya. So yun, lalagyan ko lang siya ng patibay dito sa magkabilang gilid para siya hindi mabunot. Okay.
So ito, ganito lang ginawa ko para hindi lang siya mahubo yung kawad na nilagay natin. Yan. Lagyan lang natin ng ano yan, ng masking tape. Yan. Dinikitan ko lang yan para lang hindi mahubo siya. Yan. Okay. So titestingin ko na muna. So yun.
Paano maglinis ng ano?
<laughs> Subukan muna natin. Yan. Gumagana na yan.
Basic na basic eh, ano?
Oo. Auto. Kanina, basag na yung ano niyan. Yung pinakang switch. Kabila. Okay. Ayos na.
Birthday din natin ngayon ah.
Oo. Binati ko baga.
Ganun lang, susungkitin mo lang, tapos
Yan. Ganun lang. Sungkit lang yan. Sinusikot lang yan dito.
Okay na.
Sira ang bintana. <laughs> Ayos na. Photon.